Hello mga kapamilya and welcome to Kapamilya Chat 2016. Happy New Year everyone! And ito, buena mano tayo dahil ang makakakwentuhan natin for this afternoon ay ang ating, of course, ang ating na-miss na big winner, PBB big winner, Miho!
Hello po mga kapamilya! Kumusta po kayo?
Ayan, marami nang excited, Miho, para sa MMK episode mo kasi ito na nga, ito yung life story mo. So, kamusta? Ano yung pakiramdam na kumbaga mapapanood, matutunghayan ng mga kapamilya yung naging buhay mo hanggang PBB, kumbaga?
Syempre, unang-una na nakakapanibago sa sarili ko na parang kailan nanonood lang ako ng MMK. Ngayon, yung buhay mo na ipapalabas. At sana yung mga manonood ng mga MMK ko, sana mabigyan ko sila ng, anong tawag doon, pangaral na sana wag nilang yung mga ganun, wag nilang gayahin, na sana mabigyan ko po sila ng inspirasyon.
Inspirasyon.
Inspirasyon po sa MMK ko.
Meron ka bang parang eksena doon sa MMK na nahirapan ka? Kasi ikaw rin ang acting dito eh.
Nahirapan lang po ako actually sa ano po, sa ano lang po, sa ano, script na mahaba, na buhay ko yun, pero parang syempre bilang isang TV, ayusin mo yung pananalita, parang ganun. Kaya parang nahirapan lang po ako sa memorize po lang ng, yun, yung script.
Ng mga lines mo doon.
Mga lines, yun po.
Mas nadalian ka ba na kumbaga ito yung, syempre major acting ito para sa'yo dahil MMK, Maalaala Mo Kaya? Pag sinasabi kasing gumaganap sa isang Maalaala Mo Kaya, talagang magaling na artista. Pero para sa'yo ba, mas nadalian ka kasi buhay mo yung ina-acting mo dito?
Yung mga buhay ko na, kunyari, mga ginawa ko sa nanay ko, na mga kawalangyaan, mga kalungkutan sa nanay ko. Yun doon, parang madali akong nakahugot ng mga na emosyon, yung mga iyak, dahil kasi totoo naman kasi nangyari yun.
Oo, na emosyon.
At saka talaga hanggang ngayon pa kasi talaga yung humihingi ako ng sorry sa mami ko na parang kailan lang nangyari.
1:30.
Kaya parang doon hindi pa ako nahirapan na parang lumabas po yung natural ko po nararamdaman.
Yung natural na nararamdaman mo. Nung binasa mo ba yung script, nung para dito sa MMK, yung kwento, nagbalik ba sa'yo lahat ng alaala na nangyari sa'yo?
Ay, opo. Nagbalik po lahat. Lalo-lalo na po yung bago po ako nabuntis, yung nagre-rebelde ako sa mami ko hanggang nabuntis ako. Doon po yung parang naramdaman ko na, ay, oo, nagdaan pala ako sa ganyan. Tas ngayon nandito ako. Kaya parang napapaisip-isip ko yung mga nakaraan ko. Kaya sabi ko, ay, oo nga.
Pero sa bandang huli, kung iisipin ko na, syempre kung wala yung dati, wala siguro ako sa katayuan ko ngayon. At saka, hindi ako siguro matututo.
May mga ano, natutunan ka din.
May natutunan naman ako.
Oo. Dito ba sa Since Life Story mo ito, nag-aabang din kasi yung mga fans mo na si Imee ba? Lalabas din daw ba dito sa MMK? Meron ba sila, mapapanood din ba nila dito si cute na cute si Imee?
Ay! Sana nga po lalabas si Imee sa MMK. Pero nung time na yun si Imee, nasa hospital po kasi siya dahil yung sugat-sugat niya po na
Na infection. Oo.
infection yung sugat niya. Kaya hindi po siya nakalabas sa MMK. Kaya, yun, sayang nga lang.
Ibang bata na lang ba ang ano?
Ibang bata na nga lang po.
Oo, pero nandun din kumbaga yung character niya.
Yung, siyempre po.
Oo.
Andun din po siya.
Meron ka ba kumbaga yung masasabi mong isang lesson or parang pinaka, yun nga, yung matututunan ng mga tao na tingin mo dito sa kwento?
Kasi siyempre yung mga kabataan, kunyari ako, kung nangyari sa akin, mga teens, ayaw na ayaw ko pinagsasabihan ng nanay ko, pinapagalitan.
Mm. Mm.
Yung iniisip ko kasi yung time na yun, pinapagalitan equal ayaw sa akin ng nanay ko.
Mm.
Galit siya sa akin, hindi niya ako mahal.
Mm.
Pero kasi yung time na yun, hindi ko naiisip ng pinapagalitan ka dahil mahal ka ng nanay mo, yung iniingatan ka ng nanay mo. Kaya yun yun. Kaya parang gusto ko lang sabihin sa kanila na hindi naman porket pinapagalitan ka, sinasaktan ka ng nanay mo na sa katalikuran nun, mahal ka ng nanay mo kaya ginagawa sa'yo yun, yung ganun. Kaya yun, gusto ko lang yun na, basta panoorin nyo na lang po yung MMK ko.
Meron ka bang parang nakuhang acting tips na lang from yung sa director o sa mga kasama mo dito sa MMK na parang dapat ganito pag haharap sa camera, meron ka bang mga nakuhang gano'n?
Actually, hindi ko po iniisip yung mga camera-camera na yun.
Mm.
Kaya iniisip ko lang po talaga tunay na buhay yun. Talagang binabalikan ko talaga yung nakaraan ko. Hindi ko po iniisip yun na taping yun.
Mm.
Hindi ko po iniisip yun na shooting yun.
Oo.
Hindi ko po iniisip ng daming camera dyan. Basta talagang siguro nakapokus lang po talaga ako sa pinanggalingan ko, sa kwento.
Sa kwento. Oo. Meron ba silang pinaka, ano yung masasabi mong pinaka dapat nila abangan? Kasi syempre yung mga nangyari sa PBB, alam na yan ng mga manonood dahil tinutukan talaga yung kwento mo sa loob ng PBB. Pero dahil life story mo to, meron ba silang feeling mong isang eksenang dapat abangan sa Sabado?
Siguro po yung nagsosorry ako sa mami ko na sa sobra-sobrang nasaktan ko si mami ko, sa sobrang dami kong nagawa sa kanya na kasalanan, na pero sa bandang huli, nagsorry po kasi ako sa mami ko eh. Meron pong ganong eksena. Siguro yun po. Sana po maramdaman niyo, yes, maramdaman po ninyo yung pagsasorry ko sa mami ko na talagang nagsisisi na ako.
Yun yung parang emotional na ano talaga.
Thank you.
Ayan. At syempre, hindi lang puro MMK ang gagawin natin dahil naitanong na natin kay Miho yung pinaka gustong malaman ng ating mga chatter. Sa pagbabalik po natin dito sa Kapamilya Chat, meron tayong mga pa-challenge dito kay Miho. Hindi naman yan mawawala. I'm sure na-miss nyo itong lahat. So don't go away, guys. Keep it here on Kapamilya Chat. And we're back dito sa Kapamilya Chat. We're still with Miho. Ayan. Marami ng chatter sa mga ano. Oo. Maraming nagchat-chat ngayon sa atin. So, malamang marami nakamiss talaga sa'yo, Miho. Marami kang fans na sumusuporta sa'yo and excited para sa MMK mo for sure. Aabangan nilang lahat yan this Saturday night. So, ito ang mga pa-challenge natin sa'yo para, diba, sulit naman ang pag-log on nila dito from all over the world. Yung iba dyan nagpupuyat-puyat pa para makachat ka. So, ang una nating pa-challenge sa'yo ay ang 2020 challenge.
Wow, maraming salamat po.
Oo.
2020 challenge.
Ang 2020 na yon, hihingan ka namin ng 20 words para ma-describe si Tommy in 20 seconds.
Okay.
Okay ka ba doon? Kaya mo ba?
Yes.
Sige, kakayanin. O, teka, timer natin.
Kakayanin.
Kakayanin natin. Okay, game. Wait lang. Okay, timer. In 3, 2, 1, and go!
Si Tommy mabait, mabango, maalalahanin, mapagmahal ng tao, palakain, seloso, mahaba buhok, <laughs> matangkad, ang cute ng mata, ang haba ng pilik mata, mahilig matulog, mahilig magalit, mahilig magtampo, ang laki ng paa. <laughs>
Okay! Timer stop!
Kung ano sinabi, pati ba kasi mabilis? <laughs>
14 words! Oh. 14 words in 20 seconds.
Oo.
Okay na. So, see, dahil first challenge namin to for 2016, si Miho ang reyna for our challenge. Titingnan natin sa mga susunod na Kapamilya Chat kung may makakabeat sa time ni Miho.
Yeah! <laughs>
So, 14 words in 20 seconds. Okay. Ang ating next na request from your fans is, gusto nilang malaman yung mga Japanese words nitong mga Tagalog na salitang ito or English.
Yes. Yes, yes.
Okay, 6 words lang naman ito.
Ano, ikot kami ano, dito, ang
So, ang una nating word is, kumbaga, learning Japanese with Miho. Okay, ang first nating salita is hello.
Konnichiwa!
Oh, sige, sige.
Domo.
Next is, I love you or mahal kita.
Nandito ako sa may ano, nasa harap.
Ai shiteru yo.
Ah, sa may,
Daisuki.
Next, kamusta or how are you?
ano, pagpasok, hello, hello, teka, teka.
Kamusta?
Genki? Saikin choushi dou?
Pagpasok mo ng door, ay, text mo na lang ako. Kung nasa door ka na, punta kita.
Okay, next, maganda ka or you're beautiful.
Kawaii ne.
Salamat or thank you.
Arigatou.
And last, mas masaya sa Philippines or it's more fun in the Philippines.
Philippine no ga tanoshii. Sugoi tanoshii.
Oh, bongga!
<laughs>
Yes!
And ang ating last na pa-challenge kay Miho, syempre, meron kami mga babanggitin na salita kay Miho and sasabihin ni Miho kung sino yung naaalala niya dito sa words na to.
Yes.
Okay, game. Kiss.
Tommy.
Pillow.
Amy.
Plate.
Amy.
Bed.
Mommy.
Shoes.
Amy.
Heart.
Tommy.
Wow!
Ah!
Galing naman!
At least mabilis.
Okay. O, ayan. Eto, marami po nagchat-chat before we end our chat session right now. Marami kasi nagchat-chat para kay Miho. Actually, marami silang request na pasample for Miho. Pero syempre, ang ating time, di ba? Kailangan na natin i-let go si Miho dahil meron pa siyang next na gagawin. Pero ito, ang last natin pahabol. Meron ka daw bang alam na Japanese song na madalas kinakanta nung nasa Japan ka pa?
Japanese song, Japanese song, Japanese song. Yung Kiroro po na best friend? Ay, hindi. Mirai yata yun eh.
Yun, parang pwede daw ba sila makarinig ng isang sample, kahit a few, konting maikling-maikli lang na Japanese song. Go, okay.
ほら、足元を見てごらん。これがあなたの歩む道。ほら、前を見てごらん。あれがあなたの未来。Thank you!
Yay!
Parang sa Japanese anime, parang nandun tayo.
Oo, parang nadala kami doon, parang natulala kami sa pagkanta mo.
Pero, oo.
Nagsisway-sway na kami dito. In fairness kay Miho. Now, Miho, why don't you invite everyone? Imbitahan natin silang lahat na abangan at tutukan ng iyong MMK episode ngayong Sabado na po.
Hello po mga kapamilya, bukas na po yung MMK ko po na 8 p.m. Panoorin niyo po to na sana po marami po kayong matutunan po sa MMK ko. Sana po matuwa po kayo sa akin. Hashtag MMK Big Winner. Thank you po!
Yay! And last na natanong, kasi may nag-chat. Pero si Tommy din ba daw, makikita nila daw sa MMK na yon? Kasi namimiss nila yung TOMIHO.
Ay, hindi.
Oh.
<laughs> Hindi naman po ang hindi.
Ayan.
Pasensya.
Pero syempre, more of TOMIHO, I'm sure naman, marami pa tayong aabangan sa TOMIHO. So, ito, sa MMK ng Sabado, si Miho, focus muna tayo kay Miho.
Mamaya sa bahay.
At sa kanyang life story na sure na sure kami magbibigay ng inspirasyon sa ating lahat.
Yes.
Thank you guys for logging on!
Thank you po. Thank you po. Bye-bye.